Ito na lang yung halo namin.
Iyo, lalagyan pa yun ng pinto. Ano?
Ha?
Yun.
Ah.
Lalagyan pa ng pinto.
Ah.
Sabay mo ako ano.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
Yo, shout out again for this video. Yan, nagti-tiles naman ngayon si Kuya Ricky. Sa flooring naman. Tapos na dito sa ano, lababo, yan. Flooring naman. Tapos bukas, walang gawa, meron kaming ano, ride. Tapos aalis si Kuya Ricky, may pupuntahan. Doon kami bukas sa Mount Bulalo. Birthday ni ano, ni Idol Adrian Nenis. Happy birthday! Doon daw kami ano eh, celebrate daw eh. Mount Bulalo. Ahon malala na naman sa Bitin. Tulak na naman tayo doon. Tapos sa isang linggo, mga first week of March, Laguna, Laguna Loop naman. Kaya kailangan mag-practice, Laguna Loop. Tamang practice dito eh. Paghalo ko, batak ng ano, braso.
<laughs> Full fruit muna, full fruit.
Oh, sakto lang. Oo. Sakto lang halo ko.
Oh, kasama na natin ito na. Kakain ko lang dahil. Luto pa nga ako ng ulam eh. Manok. Nasa isla, nasa loob na siya. <laughs> Wala ko niluto sa bahay. Eh, sige, basahin mo na. Yan, sasama na natin itong mga nasa paligid na ito. Tigas na yan. Tigas na yan. Hindi na yan uso. Pwede na yan linisin. Malilinis na natin ito. Pahalo na ulit tayo ng bago.
Palambutin mo muna para hindi ka mahirapan. Saka may sama na natin.
Okay, ito kabila.
Sabay-sabay na natin. Pati itong para makapagparada na ulit. Ubos natin, baka maubos natin yung halo ng semento yan eh. Tingnan natin kung kaya ubusin. Pero parang kaya natin ubusin yan.
Sabi pa. Ano yun mo muna?
Tapos nakakalat ang ating mga spacer.
Dalang hangin. No. Tambak mo na yung halo. Kakain muna ako.
Hindi.
Ayan. Isang ano lang yan. Mga limang lagay pa to, tatlo. Na. Tatlo yun. Eh, dalawa.
Mga apat to.
Apat.
Manipis na rito sa lugar na to.
May makapal na parte, tas may manipis. Kaya ano, habol sa ano, halo. Hindi pantay. Kain muna. <laughs> Yan na lang yung semento sa adhesive. Pagkakasya na lang sa tiles na yan. Ito na yung aming magagawa ngayon. Bukas, isang araw na uli yung iba. Bibili pa ng ano, semento at adhesive. Ito na lang yung halo namin.
Iyo, lalagyan pa yun ng pinto. Ano?
Ha?
Yun.
Ah.
Lalagyan pa ng pinto.
Ah.
Oh, sakto. Ah. Tapos na ako ano.
Yung ibang tiles hindi pantay, malaki yung iba, ano, sakto lang. Kaya nahirapan mag-adjust. Pinapantay sa ano, gilid. Hindi pantay-pantay ang pagkakagawa din.
Sayang na lang yan.
Ano ang gagawa kung hahabulin yan?
Kaya habulin natin, ganun ang mangyayari, o lalaki.
Oo.
Kakawang na kakawang yan. Maliit lang kasi ang bigot natin. Standard lang ang bigot.
Isa, dalawa, apat pa, lima. Oo, magbawi pa ako. Tatlo, lima.
Na. Ito pa.
Tiles. Ha?
Pag-ari na rin.
Isang ano?
Babad ka pa. Ano pa yan? Kahit mga lima pa.
Lima?
Eh? Apat. Mga lima nga.
Na?
Ito?
Oo.
Kaya.
Dapat ganito. Ano natin ganito?
Lima to, lima.
Ganito. Ganito.
Wala.
Malabong malaki yan. O ganito yung ano ni mama. Ito. Ganito yun eh. Parang ganito ko. Ito na lang oh. Sige. Habaan ko na lang yun. Puta! Itsura ko! Wala na talaga eh, ah!
Yan, busy. Gagad ng ano, atsara. Busy busy, paggagawa ng atsara. At siya yung magtitinda sa ano, Anilag Festival. Yan, medyo tapos na. Sa isang araw na uli ang simula. Tapos pinili namin yung ano, maliit sa malaki, tapos medyo malaki. Di pantay-pantay yung tiles. Yan, sa isang araw na uli yung ano, magagawa ng tiles. Walang gawa bukas. Pass muna, pass.
Kamu memang gemes. Menduakan cintamu.